Hello, mga kapiks. Good morning. Yan, today vlog. So, yan, nagbe-breakfast na po si Patpat at ito po yung ulam niya. Yan po yung breakfast ni Patpat. So, yung chorizo po yung na natirang ulam namin kagabi. Ininit ko po. Pangaon, Pat. Ayan. Bibihis pa po si Ate Ezra. Katapos lang pong maligo. Siyempre, ano yung Pat?
Bless us, O Lord, for these and gifts which we shall practice it for by through Christ our Lord. Amen. Father, God, provide food for those who not get Amen. Christ, Son, Holy Spirit. Amen.
Kaon na. Yummy po, yummy yung chorizo kasi ano po yan, chicken. Chicken chorizo. So, si Patpat po ngayon yung palaging naunang maligo kaysa sa ate niya. Yan, mga kapiks, binuksan ko po yung ano, bintana ng tindahan at yan, ano, nilagay ko po dyan, nilagyan ng curtain para pag ano po dito sa labas, hindi po exposed masyado sa loob. Ano pa? Masirom na. At kape po tayo.
Magasugod po, di na, nalakot na di ba kita? Wala na oras.
So yan, sabi ni Patpat, pag ganitong oras, umaalis na daw kami. Yan, malapit na pong matapos si Ate Patpat. At so yan, si ano pala, si Piyang, pang-umaga siya ngayon. So, ewan ko lang kung sasabay si Piyang sa kanila pumasok. Yan, dito na si Ate Ezra dahil may inutos po ako sa kanya at yan po, tapos na po siyang maligo. Pabihis na ng ano.
Ubos to ako, ubos na sa bato.
Ubos na, wala na yung sura. Yan. Dalawang piraso lang daw yung ulam ni Patpat at sabi niya, yan daw ulit yung ulam niya mamayang tanghali dahil masarap daw yung ham. Tapos na si Ate Patpat. Sige na, kay bis ka mag-toothbrush. Ito na. Sus, pagutro. Yung naligo siya sabay toothbrush. Sabi ko, hindi ka pa kumain. Toothbrush ka na. Guys.
Nakapoy siya, guys.
Nakapoy siya, guys.
Paasa.
Yan, bihis time na po sila ng school uniform. Ano?
Kung hindi nga nimo pa, itatanggalan ko ha.
Sa pamilya San Rio. Para ka di magkikinuan tim buhok, imo kikinuan, papaigbaw. Sit down, sit down mo. Bakit maguti?
Ah, sugad. Sige daw, try. Si! Si!
Yan, <laughs> lalagyan ko po ng ipit yung ano niya. Okay na ito, maliit na buhok. Daw, tubang mama. Okay na. Ay, paglabti, Pat. Okay na, Pat. So, yan mga kapiks, nakaalis na po yung mga bata. At so, ayan, yung gagawin ko po ngayon is maghuhugas ng hugasan. Char. Then, mamaya din po mag-ano po ako sa labas magwalis dahil marami na po yung ano, basura ko na dapat kong ano, sunugin kasi yung ano po dito sa amin, minsan lang po dumaan or kumuha ng mga basura. So, buti po dito maganda po mag-ano ng basura kasi wala po masyadong tao. Tsaka yung ano po is parang walang bahay-bahay di po na marami. Kaya okay lang siguro mag-ano po ng basura, magsunog yan. Yan po yung sunugin ko mamaya. So, ayan, maghugas po muna ako mga kapiks. Yan, medyo madilim. Carry bounce na yan. Sarapan ko sa ulam si Patpat. Yan po yung daily routine ko pag dito po ako sa bahay. Hindi rin po kasi ako nakakatulog minsan. Parang gusto ko pong pumikit pero ayaw pong ano, patulog ng mata ko.
So, bumili din po yung aking camera. Yan na, ano po yung ating lababo. Bawasan na po yung hugasan at yun ho, magwawalis po ako dito sa labas dahil marami naman yung basura. At yan, mga kapiks, so wala pa po yung walis, nandun pa po kay Tito Totoy. Mag-ano po muna ako, mag-iigib po ako ng tubig dito sa lababo dahil wala pong laman. <laughs> Kasi nandun po yung walis kay Tito, nandun po siya sa unahan nagwawalis. <laughs> Yan po yung tubig na or jug na nilagyan ko po. Medyo maano na po siya. Kunti na lang po agad yung laman. Yan, may music pala, may music. <laughs> Man ka sa ligto, pugman ako to. Yan, dito na po yung walis tingting. Maganda po siya kasi may ano po, may kahoy. Hindi po gaanong mahirap mag-ano walis.
Pamalik.
Ayan, dyan po yung winalisan ko. Medyo hiningal po ako, mga kapiks. So, yun na po yung sunugin ko. Yan, <laughs> may apoy na po siya, may apoy. Churan. Yan, di naman po ako ano, araw-araw nagsusunog ng basura. Depende lang po pag ano, marami na po. Kasi kahit bawal po yung plastic bag na yun, may ibang tindahan din pong nagtitinda pa. Pero siguro by November, wala na pong mga plastic bag kasi bawal na po yan gamitin.
So, yung saging, pinapalagyan pala ni Tito ng kahoy kasi patumba na. So, maghanap pa ako mamaya kung saan pa ako makakahanap ng kahoy na pwedeng ilagay dyan. Kasi sayang po yung ano, saging pag matumba. May bunga pa naman po. At yan, mga kapiks, may mga bisita po ako ditong maliliit na bata. Ayan. Yan, maluwag po yung ano, yung blackboard po nila. Yan, sumabay po si Mikay kay Ate Piang sa pag-uwi. What's that? Ha? Ang kapa.
Mama?
What? No. Ayaw pagsaka. Ayaw. Down.
Down.
There's a monster. Where's cat?
A cat.
Cats. What's that, Ethan?
No. No, no, no. No, no, no. Yay. No, no, no. No, no, no.
Yung mga bisita ko, nagkakalat na. Eh! Eh. So, sila pong dalawa, nakaakyat na po dyan sa hagdan. Kaya nilagyan ko po ng upuan. Yan. Yung pusa, naglalaro lang ng sa kanya. What's that, Kai? At yan, mga kapiks, dumating na pala yung mga bata at yan yung ulam po nila. Fried chicken. Doon po sa San Jose, nagpasabay pa ako kay Roseanne. 20 po yung isa. Tsaka egg. Nilutuan ko po si Mikay ng itlog. So si Piang kumain na po sa kanila kaya nag-ano lang po siya ngayon, nagdo-drawing. Ano yung Tagalog? Tagalog ito ang motor. Dira. Yan.
At yan mga kapiks, papasok na ulit sila sa school. So si Mikay, sabay na po sa kanila. At doon na po si Tito, yung sasakyan nila papunta ng school. Bye-bye! Bye-bye, Kai! Mikay! Kai, bye-bye! Bye-bye, Kai! Bye-bye po.